Magandang umaga po ulit mga kapatid. Ako nga po ulit si Pastor Mon Ong ng Church of Deliverance Ministry, located po dito sa Magdalena, Laguna. So sa mga gusto pong uh, mapuntahan yung aming ministry, dito lamang po yan sa may ano, uh, Magdalena, bayan ng Magdalena. Hanapin niyo lang po yung Barangay Balanac. At pagdating po sa Barangay Balanac, ako po ay uh, kilala na po dito bilang isang uh, pastor. Amen. At yun nga, no, sa mga taga Manila naman, na mga gusto magpa-pray or gusto nilang uh, magpa-conduct ng healing and deliverance sa church nila or sa mga bahay nila, so pwede naman po kaming pumunta dyan. Kung gusto nilang pumunta rin dito, uh, punta lang kayo sa Buendia or Cubao, no, sakay lang po kayo dyan ng bus na ang biyahe po ay pa Santa Cruz, Laguna, at ang baba po niyan ay dito na po mismo sa may uh, in Laguna, no, sasakay na lang kayo ng jeep. At uh, pagsakay ng jeep, magta-tricycle lang, no. So yun lang po, ganun lang din po. Sakay ng jeep, papunta kayo ng bayan ng Magdalena. Pagdating ng Magdalena, maghanap kayo ng tricycle or mag uh, may contact number naman po akong iniiwan. So pwede niyo po akong kontakin sa zero nine three six seven three eight four zero six six. So uh, maraga, magandang uma, uh, araw sa bawat isa. Shalom, shalom everyone. At uh, purihin ang Diyos sa oras na ito. Patuloy nating uh, dakilain at purihin po ang ating uh, Diyos na buhay, na hindi po tayo pinababayaan, hindi po tayo iniiwan, na sa kalagitnaan po ng ating mga pagsubok ay palagi pong nariyan. Amen. So ngayon uh, mga kapatid, ano po ang ating pag-aaralan? Ito po yung maraming tanong ng karamihan, no? Tayo bang mga Christian ay uh, nagkakaroon pa ba ng demonyo? Sa madalas salita, ang Kristiyano ba ay nakakargahan pa? Or sa English, can a Christian be demonized? No? So, kung babasahin natin ang Bible, no, marami po kasing mga binanggit sa Bible, mga verses na kung saan dapat tayo mga mananampalataya ay mapag uh, uh, mananagumpay o lagi po tayo dapat nagtatagumpay. So, buksan natin ang ating Bible. James chapter uh, four verse seven, sabi po dyan,
Pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya ay lalayo sa inyo.
basahin natin yung Romans chapter eight. Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umibig. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay, ni ang anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataas-taasan, ni ang kalaliman, ni ang alin pamang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. At pag binasa po natin yung First John chapter four ng uh, verse four, sabi po dito, kayo'y sa Diyos mga munting anak at inyong dinaig sila sapagkat siyang nasa inyo ay higit na dakila kaysa nasa sanlibutan. Mga kapatid, no? So maliwanag po na sinabi ng Bible na yung spirito na meron sa atin, no? Uh, ang tinutukoy ko po mga Christian, mga tumanggap sa ating Panginoong Jesus, no? So yung mga tumanggap kay Jesus Christ na pinaninirahan po yan ng Holy Spirit. So meron ding espiritu sa mundo na gumagala, espiritu ng kaaway, mas dakila o mas higit po yung meron sa atin kaysa yung espiritu na namumuhay dito sa ibabaw ng uh, sanlibutan, no? So dapat talaga tayo eh palaging nagtatagumpay. Amen? So, basahin po ulit natin yung Bible verse. Buksan po natin ito mga kapatid. Basahin natin First Peter chapter five ng verse eight. Magpakatino kayo, sabi po diyan, magbantay kayo. Ang dyablo na inyong kaaway ay tulad ng leyong gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. So sa madaling salita mga kapatid, ang demonyo po na ating kalaban, kahit pa ikaw ay lingkod ng Diyos, pastor, pari ka pa man, or kung ano ka pa mang leader, ang demonyo mga kapatid, nandyan lang sa tabi. So anong ibig sabihin? Pagala-gala lang sila, tinitingnan yung timing, kung sa buhay mo ba, meron ka ba sa loob ng isang oras, baka sa five minutes ay gumawa ka ng kasalanan, sasakmalin tayo ng demonyo. No? Ibig sabihin, inaantay lang po tayo niya magkamali. Kapag tayo nagkamali, papasok ang dyablo sa ating buhay. Kaya ang tanong dyan, di ba, can a Christian be demonized? So unti-unti nalalaman na natin yung mga Bible uh, passage na tinutukoy dito, no? Na may warning tayo eh. So, syempre, kung tunay kang Kristiyano, bantayan mo na yung sarili mo. Huwag ka nang gagawa ng mali. So, buksan po natin ulit ang Bible. Sa First Timothy chapter three ng bukod dito, dapat din naman siya ay magkaroon ng mabuting patotoo mula sa mga nasa labas, baka siya ay mahulog sa kahihiyan at bitag ng dyablo. So bakit po sinabi po yun sa aklat ng Timoteo, no? Dapat kasi ang isang mananampalataya, tayo mga Kristiyano, dapat yung buhay mo talaga ay isa ka mabuting halimbawa, hindi lang basta sa labas, hindi lang pang uh, panglabas na anyo, no? Hindi lang yung dahil nakikita ka nila, mabait ka, hindi. Mga kapatid, kahit sa personal mong buhay, dapat matino ka, gumawa ka ng tama, no? Gawin mo talaga yung kalooban ng Diyos. Kasi baka daw mamaya kapag tayo ay humarap daw sa dyablo o kaya sa labas, no, ma-encounter natin, baka mapahiya ka lang eh. Alam niyo bakit? Ang demonyo po namamahiya yan. Once na ang tao may karga, sasabihin sa inyo ng demonyo, "Uy, anong karapatan mo para palayasin ako? Eh ikaw din gumagawa ka din ng kasalanan." No? So, kaya tayo mga Christian, ingat tayo. Huwag niyo pong paniwalaan na porket tayo ay mananampalataya na tayo po ay malaya ng lubos. Amen. Tandaan natin, hanggat nasa lupa tayo, merong labanan. Amen. Malaya po tayo. Totoo yun. Kung tayo ay lumalakad sa kalooban ng Diyos. Amen. Eh, marami po mga Christian ngayon sasabihin, if the Son sets free, it's, uh, it's free indeed, no? Kung tayo pinalaya na ng Diyos, eh tayo ay malaya na. Pero tingnan mo, gumagawa sila ng kalokohan. So, ibig sabihin, they are compromising the Word of God. Hindi po sila sumusunod ayon sa sinabi ng Biblia at ayon po sa inutos po ng Diyos sa atin. So kung sinasabi mong malaya na nga tayo, pinalaya tayo ni, na ni Kristo, eh lumakad ka sa kalooban ng Diyos, di ba? Pero yung iba, marami pong mga Christian, maraming pastors, umiinom pa rin ng alak, di ba? Nang bababae pa rin, nagchichicks pa rin. Minsan, ginagawa nilang karelasyon yung mga uh, worship leader nila, musician, no? Hindi po exempted kasi lahat eh. Lahat nagkakasala. Kaya nga ang Bible, maliwanag na sinasabi, mga kapatid, can a Christian be demonized? No? So, sagutin mo na nga sa sarili mo yan kasi base sa mga binabasa nating passage, maaari talaga. Pero titingnan natin kung ano po yung sagot na maaari. Ano ho ba yun talaga? No, so buksan po ulit natin ang ating Bible. Ephesians chapter four, uh, verse twenty-six hanggang twenty-seven. Basahin ko po. Magalit kayo, sabi dito, ngunit huwag magkasala. Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit. Huwag bigyan ng pagkakataon ng dyablo. Liwanag po na sinabi ng ating Bible na pwede daw tayong magalit eh. Pero yung galit, may ano yan eh, may uri ng galit. Ano sabi ng Biblia, di ba? Dapat agad-agad, uh, kung nagalit ka ngayon, repent agad, Lord, patawarin niyo po ako. Nakalusot po ang kaaway sa akin, nagalit ako. Hingi po tayo agad ng tawad. Hindi po kailangan na tayo mga Kristiyano, ay hindi, pastor ako, pwede ako magalit. Hindi ho gano'n, no? Tawag po doon, pride. Pero kay espiritu ni Lucifer, no? Espiritu ng pagmamataas, no? Hindi ho natin yun na ina-acknowledge sa sarili natin. Naniniwala ko, I do believe, walang pastor na ma-pride.
Tandaan niyo po yan. Bawal ang fried chicken. <laughs> Amen. No? Hindi, what about I mean is pride. So ngayon, uh, mga kapatid, no, ano po ba nagiging problema natin, no? Kasi nga, uh, marami mga Kristiyano nagkakaroon ng uh, thinking na tayo ba mga Christian in nagkakaroon pa rin ba ng uh, karga or hindi na? So dalawang uri kasi yung binabanggit po pagdating sa demonization, no? Unang-una, mga kapatid, kapag sinabi nating uh, demonization,
Demon possessed, this could imply ownership. Kaso ang problema mga kapatid, mali kasi yung pagka-translate nito eh, pagdating sa ating translation, no? Kaya sa Google yan ang lalabas, pero ang totoo, mali po ito mga kapatid. So medyo naguguluhan ng tao. So hindi po tayo kayang i-own ng demonyo.
at sabi naman ng isang translation, demonized, which means subject to the influence of demon. Pag sinabing na demonized, no, naging subject ka lang, no? Ibig sabihin, eh, may part lang na sa buhay mo na meron ka lang nagawa or na-influensyahan ka. Sa madaling salita, na demonyo lang, no? Na ano lang tayo, kumbaga nadala, parang ganon. So ngayon, tanongin natin mga kapatid, can a Christian be demon possessed? No, ito yung pinakamahalagang tanong. Ano po yung sinabi kanina sa meaning, no? Ownership. Amen. So yun po ang ibig sabihin ng uh, demon possessed, no? Ibig sabihin, no, no demon spirit cannot own them. So ang totoo, hindi po tayo pwedeng ariin ng ano eh, ng spirit eh, ng demonyo, no? Hindi po, po hindi po tayo pwedeng angkinin, no? Kasi mali yung translation eh. Yan po yung pag sinearch natin yan ng translation na lumalabas, no? Ang demon possession ay uh, ownership, no? Pagmamayari kanya. So hindi ho tayo pwedeng ariin ng diablo kasi ang nagmamayari po sa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang ating Panginoong Hesus, no? So, yun po yung unang-unang tanong, can a Christian be demon possessed? Eh, hindi po. No, maliwanag po yan mga kapatid, tandaan niyo ho. Ang mga anak ng Diyos, mga Christian, hindi po tayo pwedeng uh, ma-possess unless na lang mga kapatid kung talagang hindi ka totoong Kristiyano. Kasi marami mga Kristiyanong nagpapanggap, no? Yung nagsisimba ka pero ang ginagawa mo lang sa loob ng simbahan, magnakaw, no? Kukunin mo yung cellphone ng katabi mo pag nagpe-praise and worship na kayo. No, yung talagang hindi talaga takot gumawa ng kasalanan. Ibig sabihin talagang hindi sila talaga totoong nabago o na-transform o na-renew yung kanilang mind at yung kanilang heart, no? So pangalawang question, ito yung tatanong, yung ating tatalakayin. So can a Christian be demonized? Pwede bang ma-demonize yung tao? No, mga kapatid, ano po yung meaning kanina ng demonize, no? Means subject to the influence of demons. So ibig sabihin po, Pwede. No? Ibig sabihin po kasi ng demonize, na na-impluwensyahan lang po tayo. No? Ibig sabihin, uh, born again ka na, nagsisimba ka na, Christian ka na, or kung hindi ka Christian, sabihin na natin unbeliever ka, hindi ka mananampalataya ng Diyos, matinong tao ka naman, mabait ka naman. Pero dahil meron tayong mga kaibigan minsan na mga bad influence, no, tuturuan kang mag-addict, no, sasabihin nila, oh, tikman mo to isang beses lang, no? Yun yung sinasabi nating subject to the influence, no? So, nagiging subject lang tayo na maimpluwensyahan ng mga kakilala natin na mga meron ding mga problema, bisyo. So ngayon, dahil tayo, eh, natukso lang ng kaibigan, sasabihin nila, oh, pag di mo ko kaibigan, eh, ibig sabihin, eh, ano tayo, talo-talo tayo, di ba? So kung totoong kaibigan mo ko, eh, talagang uh, titikman mo to, gagawin mo ito, ano? May mga ganyan tao, eh, no? Kapag ganyan ang kaibigan niyo mga kapatid, one hundred percent huwag kayong matakot iwan. Kasi mga sisira po yan sa ating kinabukasan, sa buhay mo, sa buhay ko, sisirain po niya yan. So yun po yung tanong nating dalawa. Unang-una, can a Christian be demon-possessed? Ang sagot ay no. Pangalawang tanong, can a Christian be demonized? Pwede. Kasi kahit sino, pwedeng maimpluwensyahan mga kapatid, no? Pwede maimpluwensyahan ng korupsyon, di ba? Sa church, nangyayari yan. Kapag nakita ng treasurer, uy, ang laki ng tithes and offering ng church, umabot ng isang milyon, bawasan natin ng ten thousand yan, tag five thousand tayo. Siyempre, ikaw, madadala ka, makikarry daw ikaw, oo, para may pera ako, no? So, na demonyo, na demonize, no? Na influence, no? Na influensyahan. So, hanggang dito na lang po muna ako mga kapatid. At ako po ay uh, mag, uh, ano pa, ano, magpe-prepare pa po ako at ako po may gagawin. God bless po sa bawat isa. So, kagaya nga po na sinabi ko, uunti-untiin natin yung ating pag-aaral para po na sa ganun ay hindi po mabigla yung ating mga nanonood at yung ating mga kapatid. Maraming salamat po. God bless po. Shalom. Praise God. Amen.